Negative si Jake. Jake.
Go, Gabriel?
Marisa, hindi ba A B negative yung blood type ni Jake? Nung bata si Jake, nagka-dengue siya. Nag-donate yung dad ko, A B negative yung dad ko, at ako din. So bakit hindi kami match ngayon? Marisa! Marisa, anong ibig sabihin nito?
Gabriel?
Hayop ka! Napakawalang hiya mo talaga! Ginagamit mo ang sarili mong anak na di alam para asawa ko!
Tama na!
Napakawalang hiya mo talaga! Anak ko! Bitiwan mo ako! Ano ba?
Hindi mo anak si Jake!
Anong sabi mo?
Matagal nang patay si Jacob! Labing walong taon nang nakakaraan, may taong nagtangka sa buhay ko. At habang tumatakas kami ng anak ko, tinamaan siya ng bala galing sa taong humahabol sa amin. Nalaman ko na lang na patay na siya. Wala akong magawa, inilibing ko siya! Ang anak ko na walang kalaban-laban!
I want the woman out of my life. I want her to disappear. I want her dead. Hindi yun yung ibig kong sabihin. Sandali, sandali lang. Habulin mo sila. Gawan mo ng paraan. Ano, Cesar? Napigilan mo ba?
Yun ang dahilan kaya ang tagal kong nawala, Gabriel. Kailangan kong ibangon ang sarili ko sa sakit ng pagkawala ng anak ko. Hindi niyo alam ang pinagdaanan ko. Pati yung sarili kong nanay, sinakripisyo ko. Tiniis ko na hindi ko makita. Sa takot na baka may mangyari sa kanya. Sa takot na baka madamay siya.
Marisa, sino ang nagpapatay sa'yo? Sino ang nagpapatay sa'yo?
Siya ang nagpapatay sa akin. Siya ang pumatay ng anak ko!
Ayun. Sa kalsada. Dapat fresh latta.
One.
Bumaba ka maggamit sa.
Sige. Wala ng anak ko. Hindi mo alam.
Sino ang nagpapatay sa'yo?
Wasak akong iniwan mo, walang magkapitan.